Ilang araw bago sumapit ang Mother's Day, isang sorpresa ang inihanda ng magkakapatid para sa kanilang Nanay Elvira.
Naku, matutuwa yun kasi sa tanang buhay niya ngayon lang siya makakaranas ng ganito. Talaga hindi niya ito malilimutan.
Happy Mother's Day.
Nagpunta na. Happy Mother's Day, Ma.
Happy Mother's Day. Happy Mother's Day, Me. Happy Mother's Day, Me.
Of course, tuwang-tuwa ako. Na-surprise ako talaga.
Masaya yan. Kasi for the first time ng buhay niya, ngayon lang nangyari sa kanya na meron siyang surprise party.
Itong Mother's Day na to, feel na feel ko ang pagiging isang ina. Hindi ko naman masabing perfect mother ako, hindi ko naman masabing ano, pero feel ko ang pagiging isang ina ko sa ngayon, sa mga anak ko, sa, sa pangyayaring to ngayon, sa araw na to para sa akin.
Despedida na rin ito para sa nalalapit na pag-alis ni Nanay Elvira. Sa May eleven, muli siyang lilipad patungong Saudi para bumalik sa pagtatrabaho. Panahon na raw kasi na mag-ipon siya para sa kanyang sarili.
Ito na yung bahay na ano, pinapangarap ko na sana maging akin na. Kasi matagal ko na rin gusto to, kaya lang, tagal ng panahon, kaya lang siguro may awa ng Diyos at sisikapin ko ma makuha ko ito at mabayaran. Ito na yung aking huling ano, konting panahon pa sa Saudi, siguro ito na yung aking pag-iipunan. Ito ko. At least kahit pa paano, tong araw na to, naging maganda, napakamakulay para sa akin, napakasaya. Napakaligaya ko tong araw na to. Ito na magiging baon ko sa pag-alis ko. Siguro hanggang pagbabalik ko. Kasi siguro, pag nagkwento kami ng mga anak ko, babalik at babalik tong alaala na to.
At sa napipinto nilang paghihiwalay, magsisilbing pabaon kay Nanay Elvira ang matatamis na mensaheng iniwan sa kanya ng kanyang mga anak.
Ma, pasensya ka na sa amin ha. Kasi mahirap lang kami, pero mahal na mahal ka namin. Hindi man namin mabigay sa'yo yung material na bagay, pero pagdating ng araw, ma, promise, hindi man ako magbigay nun sa'yo, yung mga anak ko naman.
Wish ko lahat yung wish mong matupad. Tutulungan kita, ma. Sabi itong mga kaya ko.
Sorry kasi naging pabigat ako sa'yo. Kung mamamatay ako ulit, isisilang ako. Wala akong ibang gusto ko ulit, panganak ako ng mama ko. Kasi napakadakilang ina ng mama ko. Siguro wala na, wala nang hihigit pa sa kanya.
Nagbibigay pugay po kami sa lahat ng ina sa loob man o sa labas ng bansa. Maraming salamat po sa inyong sakripisyo. At Happy Mother's Day po. Kung meron po kayong nais ikwento, masaya man o malungkot, pwede po kayong sumulat sa amin sa O F W Diaries, G M A Network Center, EDSA Corner Timog Avenue, Diliman, Quezon City. Pwede rin po kayong mag-email, O F W Diaries at G M A Network dot com. Hanggang sa susunod na Biyernes, ako po si Kara David.
Hi po sa mga kamag-anak ko sa Pampanga, sa asawa ko, sa mga biyanan ko, sa mga magulang ko, hintayin niyo ako, uwi na ako.
Binabati ko ang uh, Claveria family. At saka Pangasinan. Mabuhay po kayo dyan. Huwag kayong magalit. Manang family Dumaguete. Okay lang kami doon sa family sa Cebu.
Binabati ko yung mga taga Marikina, Barangka, mga barkada ko dyan. Lalo na yung sa Bandal family.